Lahat yan, hinugasan namin bago namin bibigyan ng pagkain ng mga manok namin. Ngayon, magtataka kayo bakit ganito kami magpakain. Naka-wet feeding kami sa mga stags. Mga stags namin, kasi gusto namin bumulto yung mga katawan. Um, huwag nyo kaming i-bash kung yung sa iba, the way nyo magpakain is uh, dry or uh, pellets ang binibigay nyo. Kasi ito na yung kinagisnan ko. Old school, kumbaga. So, syempre, sa bawat stag, tinatansya namin kung sino yung mga malalakas kumain. So, binibigyan namin sila ng tiga-tigalawang takal ng kutsara sa mga stags. Ngayon, pagka naubos na nila, saka namin sila bibigyan ulit ng panibagong takal. Ganito kami magpabulto ng katawan ng mga stags. Mais, tsaka Integra two thousand, pampabulto ng katawan. Again, huwag nyo kami babash kasi ganito kami, ganito yung way ng pagpapatuka namin sa mga stags namin. Ngayon, kung may way kayo na iba, well, mas maganda, di ba? Pero kasi kami, ito yung kasi yung kinagisnan ko, well and tested to, kung paano lumaki yung mga katawan ng mga stags ko noon. So, this is for today's video. Pagpapabulto ng katawan ng mga bata, three to four months na naka hoarding at naka uh, fence na. Kagaya ng mga bata namin na nandyan. Come na. Go! Ito mga kasabong, ito yung uh, triple banded namin na stags na four months na sobrang lakas lumamon. Ito mga video.
Yan. Pang next year yan, panlaban namin, kaya pinapabulto namin yung katawan. Kung gaano kalakas kumain yan, mga kasabong. Kung gaano nyo kakaborito yung binibigay namin. Ito naman yung mayahin ko na galing sa tropa natin, kay Kuya Raul at kay Kuya Ariel. Banded din yan. Personal band. Maka-prepare yan for next year. Kung makikita nyo, gustong-gusto niya binibigay namin pagkain, di ba? So ganyan kami magpabulto ng mga katawan ng mga stags. Again, walang bash. Ganito kami magpakain. So, sa mga baguhan, kung gusto nyong gayahin, okay lang. Ayan, baka sabihin nyo, preparation namin yan for next year. Sa edad na eight months naman, inahaluan namin siya ng uh, pellets, ng Enerton pellets na may grains. Pero still, meron pa ring uh, Integra two thousand, and then may mga mais para lalong sumiksik yung katawan niya. Tingnan nyo kung paano siya kumain. Halimaw rin to kumain, mga kasabong. Ito pala yung galing kay Kuya Ariel na anak ng Kelso line niya, ng White Kelso. Baka this December pwede na tong ilaban. Hindi kasi ako naglalaban ng bata, mga kasabong eh. Mas gusto ko yung medyo magulang para pag namalo, sure, sure bet. Ito naman yung kanawayon na waiting for breeding. Salamat sa sponsor din namin, kay Bossing na nagbigay ng kanawayon ko na inahin. Solid din yan, mga kasabong. Tignan mo kung gaano kumain yan.
And then ito yung Kelso line na galing sa farm. Mailap pa. Kaka-harvest lang. Pero gutom na gutom na yan. Medyo mahihain pa kumain eh. Golden boy sweater namin. Golden na golden boy yan, talisain. Na may pagka-gold. Tingnan nyo kung paano kumain yan. Ganun din yan na uh, may halong uh, Enerton pellets and then scramble na Integra two thousand. Pinuhusan lang namin agad kasi laglag na yung palong eh. Ayan, pagaling na yung pungos niya. Naka-prepare na rin yan for next year. Konting pabulto lang ng katawan. Okay, patay mo na. Ito naman yung pumpkin namin na naka-ready rin sa December. Ah, teka lang. Ah, para makita nila yung kulay. Pakita mo anak. Yan, naka-ready yan, pumpkin. Banded din yan, galing farm. Naka-prepare na rin yan for December's pa fight. Again, sabi ko nga, hindi ako naglalaban ng bata. Seven months pa lang yan. Siguro December or February. Pwede na yan. Hmm. Halimaw din kumain yan. Siyempre, ito yung galing sa panalo na bigay sa akin ng kumpare ko. Galing sa derby. Bigay ng kumpare kong Paul. Papakainin namin siya first time. Isang linggo na kasi yan eh. Isang linggo nang nasa amin. Winner yan. Tignan nyo. May tama sa leeg. Pero buhay pa rin. Yan yung pure Kelso. Bigay ng kumpare ko. Kakapanalo lang sa derby. Vegan tama. Pero panalo pa rin. Kaya nakalusot. <coughs> Ito naman yung pinapalobo namin na isa pa. Halimaw din kumain. Hmm. Huwag ka na mahiya. Kumain ka na. Medyo mailap lang mga kasabong.
Pero halimaw din kumain yan pag wala kami. Pag walang nakatapat sa kanya, ayan.